Isinagawa kamakailan ang isang press conference bilang bahagi ng Mechanical Roadshow sa Cabanatuan City kasama ang mga kinatawan mula sa Department of Agriculture, KAMICO, PHilMech at ni Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara sa Vicenticos Restaurant. Ang press conference ay sinimulan ni PHilMech Director 3 Joel V. Dator kung saan ipinahayag niya na ang layunin ng roadshow ay upang itaguyod, ipakita at ipaliwanag ang mga pinakabagong makinarya sa agrikultura para sa palay, mais at mga produktong may mataas na halaga sa mga magsasaka at iba pang mga stakeholder ng industriya ng agrikultura sa Central Luzon, partikular sa Nueva Ecija, lalo na sa mga Cabanatueños. Sinabi ni Undersecretary Jerome Oliveros sa naturang presscon na sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Department of Agriculture, PHilMech at KAMICO ay maitataguyod ang lokal na paggawa ng mga makinarya sa Pilipinas at mag-export ng mga ito sa ibang bansa. Habang ayon kay Mr. Shin Gil Kim ng KAMICO na isang pangunahing layunin ng kolaborasyong ito ang mapabilis ang pag-unlad ng mechanization sa bansa upang mas mapabuti ang sektor ng agrikultura at makapag-ambag sa pangkalahatang paglago ng ekonomiya. Matatandaan na sinabi ni Mayor Vergara na malaking tulong ang pagpapatayo ng isang pagawaan ng KAMICO sa lungsod, sa mga magsasaka sa syudad at sa ekonomiya dahil sa inaasahang libong trabaho ang maibibigay nito sa mga Cabanatueños at kalapit na bayan at syudad sa lalawigan. Tinupad ni Nueva Ecija 3rd District Congresswoman Rosana Ria Vergara ang pangarap ng mga Laurenya na magkaroon ng bagong pampublikong pamilihan matapos masunog ang lumang palengke ng Laur. Sa katunayan, pinasinayaan nitong November 28, 2024 ang bagong tayong public market na magbibigay ng maayos at magandang pasilidad para sa market vendors at mga mamimili. Emosyonal na nagbigay ng mensahe si Cong Ria sa harap ng dumalo sa pasinaya. Kanyang ginunita ang kanyang hangarin na kung sakaling mapagbigyang maglingkod bilang kinatawan ng ikatlong distrito, ang isang malinis na pamamalakad, maayos na paglilingkod, tapat at nararamdaman ng taong bayan.
Sabi ko, kung ako ay pagbibigyan, malinis na pamamalakad, maayos na paglilingkod, tapat, nararamdaman ng taong bayan.
Sinabi ng kongresista na ang 270 million pesos na naging budget ng kanyang opisina, 80% nito ay ipinasok sa mga ospital tulad ng PJG, Cabanatuan City Hospital, Heart Center at iba pang ospital na layuning matulungan ang mga kadistritong may sakit kahit hindi siya ibinoto.
Inabot po yan ng 270 million. Halos 85% po niyan ipinasok ko sa mga ospital para pag may kailangan ng operasyon sa puso na aabutin ng kalahating milyon, hindi po sila mag-aalala dahil panatag ang loob nila. May 10 milyon, may 7 milyon sa Philippine Heart Center, mapapaopera ng anak, asawa, kahit sino na mahal sa buhay na hindi sila natatakot dahil wala silang ganong klaseng pera.
Ate Jenny, totoo yun. Dahil natulungan ako niyo.
Dahil ang congressman nila, iniligay ang pondong to para sa lahat, bumoto man o hindi, para sa lahat po ang pondo niyan.
Narito ang buong mensahe ni 3rd District Congresswoman Ria Vergara sa pasinaya at pagbasbas sa bagong public market ng Laur, Nueva Ecija.
Sabi ko, kung ako ay pagbibigyan, malinis na pamamalakad, maayos na paglilingkod, tapat, nararamdaman ng taong bayan. Sa aking pagbalik, ilalahad ko po saan ko ginastos yung 30 million taon-taon na pumasok sa ating opisina. Inabot po yan ng 270 million. Halos 85% po niyan ipinasok ko sa mga ospital para pag may kailangan ng operasyon sa puso na aabutin ng kalahating milyon, hindi po sila mag-aalala dahil panatag ang loob nila. May 10 milyon, may 7 milyon sa Philippine Heart Center, mapapaopera ng anak, asawa, kahit sino na mahal sa buhay na hindi sila natatakot dahil wala silang ganong klaseng pera.
Ate Jenny, totoo yun. Dahil natulungan ako niyo.
Dahil ang congressman nila, iniligay ang pondong to para sa lahat, bumoto man o hindi, para sa lahat po ang pondo niyan.
Yes, totoo po yan, madam. Dahil isa na ako natulungan niyo doon.
Ang pamahalaang pilian itong Laur, nag-umpisa, tulad sabi ni Mayor, sa isang pangarap.
Wala ako.
Ang pangarap, sabi ng aking asawa, libre. Kaya mangarap pa tayo. Mangarap tayo na magkaroon ng magandang lugar para sa ating fiesta. Mangarap tayo na magkaroon ng cold storage. Mayor, ngayon bibitawan ko, tatrabahuin ko po magkaroon ng cold storage ang Laur. Para po sa mga Meron po bang mga onion farmers dito? Marami po. Pero Mayor, pakiusap ko, tulad ng pamamalakad mo, siguraduhin mo na hindi yung traders ang makikinabang, ang mga farmers po. Dahil nalulungkot man akong sabihin, doon po sa Bongabong, nakapagpagawa ng dalawang cold storage ng Department of Agriculture. Di ko alam anong nangyayari sa kanila sa Bongabong, pero umiiyak ang mga magsasaka dahil yung mga traders daw po ang naglalagay, hindi yung mga magsasaka. Kaya ngayon, iniimbestigahan po sila ng Department of Agriculture para po yung layunin ng dalawang cold storage na yon para sa magsasaka, hindi sa mga negosyante na mas nagpapabigat sa mga magsasaka. Isa lamang po ang aking paniwala sa buhay, lahat ng pangarap, pag ayon sa kagustuhan ng Panginoon, hindi po nawawalan ng mga tao na tumulong para maisakatuparan, hindi rin naubusan ng pondo dahil God's work done in God's way never lacks God's resources. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Iniulat ni District Engineer Robert J. Panaligan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagkumpleto ng isang road concreting project sa munisipyo ng Cabiao na ipinatupad sa tatlong magkakaibang seksyon sa Barangay Maligaya, San Gregorio at Bagong Silang. Pinondohan ng 9.65 million pesos mula sa pambansang budget ng 2024 ang mga bagong konkretong seksyon ng kalsada ay nagbibigay ng pinabuting daanan para sa mga residente na tumutugon sa mga lokal na pangailangan sa transportasyon sa loob ng bawat komunidad. Binigyang diin din ni Panaligan na inuuna ng DPWH ang pagkongkreto ng mga hindi simentadong gravel road sa mga rural areas na naglalayong mapabuti ang accessibility at suportahan ang lokal na agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maayos, mas maaasahang transportasyon lalo na sa panahon ng tag-ulan. Samantala, binigyan diin ni OIC Assistant District Engineer Leonora Cruz na ang pagpapabuti ng rural access roads ay hindi lamang sumusuporta sa pag-unlad at nakakabawas sa oras ng paglalakbay dahil pinapahusay din nito ang akses sa mga serbisyo at nababawasan ang mga panganib o aksidente na nauugnay sa hindi sementadong mga kalsada, lalo na sa panahon ng tagtuyot na ang alikabok ang pangunahing problema at nagdudulot pa ng panganib sa kalusugan ng mga residente.